Hi, mga mare! Nag-request na naman nga si partner na ipagluto ko daw siya. Kay Father's Day daw ngayon. Sana all! Sabi ko nga kay partner, huwag niya ako pahirapan pag magpaluto siya sa akin. Kay hindi nga ako marunong magluto. Ginoo ko! Bumili lang pala siya dyan ng liempo. Kay naubusan nga daw ng pork chop. Kaya ayan, kinote ko lang pala yan sa Tasty Boy kasi malasa nga yan, Tasty Boy. Sana all malasa. Simple nga lang pala kami mag-celebrate ng Father's Day kay wala naman kami pera para lumabas. Hindi ko na yan ididetalye sa inyo kung ano yung mga rekado na nilagay ko dyan kasi alam nyo na nga yan kahit nakapikit pa kayo. Pinainit ko lang pala yung kawali kagaya ng pag-init ng ulo ko. Nahihirapan nga ang mare niyo magbaliktad ng liempo kay takot nga ako matalsikan ng mantika. Kaya ayoko mag-asawa eh. Hindi kasi ako marunong magluto. Muntik na yata masunog yung niluluto ko. O nasunog na yata. Kaya nga ayoko mag-asawa eh. Kaya kahit magprito nga lang, hindi nga ako marunong magluto. One at a time nga lang pala yung pagpiprito ko dyan. Kay tumatalsik nga yung mantika. Sa pangalawang pagkakataon nga, binantayan ko na nga itong pagpiprito ko. Kagaya ng ginawa ko sa kanya, kahit bantayan ko man, humanap pa rin ng iba, humugot pa nga. Ayan na nga pala yung mga naprito ko. Mukha lang yung sunog, pero masarap yan. Kain na tayo, mga mare. May kumurot na nga sa pinrito kong liempo, hindi na nga nakatiis. At ayan na nga, nag-inom na nga kami ni partner. Kami lang naman dalawa ang nag-iinom kay Father's Day naman, pinagbigyan ko naman siya. Uy, ang landi! Pagkatapos din naman namin uminom dyan, natulog din naman kami. Promise talaga, mga mare, natulog na nga talaga kami. Ay, talaga ba? O siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching!